Tinakwil siya ng lipunan, sinisisi sa isang krimeng hindi naman niya ginawa at itinapon sa isang hukay ng mga halimaw. Pero nakaligtas siya. Sa kailaliman ng dilim, nagising ang isang misteryosong kapangyarihan sa kanya. Isang kapangyarihang walang makakontrol. Ngayon, kasama ang isang grupo ng mga taong tinakwil din tulad niya, bumangon siya na may isang layunin, baguhin ang mundo na dati nilang iniwan. Nagsisimula ang kwento sa isang dystopia na mundo kung saan tinitigan ng isang babae ang paborito niyang stuffed puppy, nalulungkot dahil napunit ito. Sabi ng nanay ng babae, baka dapat na nilang itapon ito. Kakabili lang nila noon kasi naniniwala siya na kapag tinahi nila, magiging pangit yung laruan. Mayaman sila, kaya walang problema sa nanay na bumili ng panibagong laruan. At pati ang maliit na babae, kahit may attachment siya sa laruan, pumayag siyang itapon ito dahil naapektuhan siya ng sinabi ng nanay. Kaya tinapon ng nanay yung laruan kasama ng iba pang basura sa basurahan sa labas, para sa huling pagtatapon sa basurahan sa ilalim ng lungsod. Gayunpaman, habang naglalakad pauwi ang ina, isang misteryosong nakabalabal na figure ang nagmasid sa kanya at tinitigan siya ng may galit dahil sa madali niyang pagtatapon ng mga bagay. Di nagtagal, pumasok ang truck ng basura mula kanina sa basurahan nang sundan ito ng isa pang misteryosong lalaki. Ilang minuto ang lumipas, nakita ng isa sa mga staff sa pasilidad na ito ang lalaki na naghahalongkat ng basura sa isang silid na puno ng mga sako ng basura. Nagduda, itinutok ng gwardya ang kanyang baril sa lalaki, hinihingi na malaman kung sino siya at ano ang kanyang layunin sa pagpunta doon. Sinabi ng gwardya na may ulat ng isang magnanakaw ng basura kamakailan na nagpapahamak sa kagandahan ng lungsod sa pamamagitan ng paglilipat ng basura sa labas. Sa pagdududa na ang lalaki ay ang parehong magnanakaw ng basura, pinatunog ng gwardya ang emergency alarm at sa loob ng ilang segundo, dalawa pang staff ang dumating upang arestuhin ang lalaki. Nagtapon ng basura ang lalaki sa mga gwardya, na ikinagulat nila, at nakatakas sa silid sa pamamagitan ng mga bentilasyon. Ngunit habang papalabas na siya sa likod na pinto, sumara ito sa kanya, na nagbigay ng pagkakataon sa mga gwardya na magpaputok. Inaktibo ng lalaki ang isang nakatagong kapangyarihan, pinabilis ang kanyang bilis, na nagpapahintulot sa kanya na umiwas sa mga bala tulad ng isang ninja. Nasugatan siya ng isa sa mga bala, ngunit sa huli ay nakatakas sa pamamagitan ng sistema ng imburnal. Nang kumalma ang mga bagay, lumabas siya sa isang walang laman na kalye at sa wakas ay nagsalita, na sinasabing hindi siya magnanakaw at ginawa lamang ang lahat ng ito upang kunin ang mga bagay na hindi nararapat itapon, kasama na ang stuffed puppy. Kinabukasan, kumalat ang mga chismis tungkol sa magnanakaw ng basura, at dalawang babae ang nag-usap kung gaano kasama ang mga taong ito para sa lipunan, tinatawag silang mga barbaro. Isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na marumi ang damit, malinaw na isang itinakwil sa malinis na lipunan na ito, ang nakarinig ng chismis, ngunit pinili na huwag makipagtalo at lumakad palayo, na lumabas sa lungsod sa pamamagitan ng isang maliit na pinto. Pumasok sa isang barong-barong na nasa labas lamang ng lungsod. Ibinahagi ng lalaki ang balita sa mga lokal tungkol sa chismis na kumakalat tungkol sa kanila, at lahat ay nag-alala, iniisip na ang mga pulis ay susugod na sa kanila. Isang babae na nagngangalang Chiwa ang agad na naghinala sa kanyang kaibigang si Rudo, ang batang may pulang mata, na tiyak na siya ring bata na sanhi ng buong drama na ito. Si Rudo ay kasalukuyang nasa gitna ng pag-aayos ng lahat ng basurang nakolekta niya sa kanyang pangangaso, na karamihan ay mga laruan at accessories na maaaring ayusin, kaya hindi niya napansin si Chiwa sa simula.
Kaya lumapit si Chiwa at tinanong si Rudo kung muli niyang isinapanganib ang kanyang buhay sa pagpasok sa lungsod para lamang magnakaw ng basura. Pinaalalahanan niya ito kung gaano kahigpit ang mga tao sa lungsod tungkol sa pagkontrol ng basura at na kung mahuli siya, maaaring gugulin niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa bilangguan. Sumagot si Rudo na hindi ito basura, kundi perpektong magagamit na mga bagay na itinatapon lamang ng mga mayayamang bata na nakatira sa lungsod ng walang pag-aalinlangan. Ipinahayag niya kung gaano kasama ang kanyang pakiramdam para sa mga bagay na ito na hindi nararapat sa ganoong pagtrato, at iyon ang dahilan kung bakit niya dinala ang mga ito dito, upang ayusin ang mga ito at marahil ay ibenta sa mga tao sa barong-barong. Naiintindihan ni Chiwa ang motibasyon ni Rudo, ngunit sa parehong oras, hindi niya maiwasang magtaka kung ang kanyang kaibigan ay umibig sa basura o kung ano. Tatlong nagpapanggap na elit ng barong-barong na ito ang nagpakita upang bulihin si Rudo. Ang lalaki sa gitna ay nagkomento kung gaano kasama ang amoy at sinabi kay Chiwa na hindi siya dapat makipag-ugnayan sa basurero na ito. Isa pa sa mga bully ang sumipa sa isang lampara na kakayari lang ni Rudo at mapanuksong sinabi, walang saysay ang pag-aayos ng basura dahil walang gagamit ng anumang nahawakan ng talunan na ito. Hindi naiintindihan ni Chiwa kung ano ang problema ng tatlong idiot na ito dahil naniniwala siya na lahat sila ay tulad ni Rudo, mahirap, diskriminado, at syempre, marumi. Ngunit hindi sumang-ayon ang bully, na sinasabing hindi sila tulad ni Rudo at maaari silang makalabas sa ghetto na ito kung magsisikap sila. Tila, ang barong-barong na ito ay itinayo upang itapon ang mga kriminal. At ang tatlong bully, si Chiwa at Rudo, ay lahat ng mga inapo ng mga kriminal. Ang mga bagay ay tila maayos para sa kanilang lahat hanggang sa nagkaroon ng pagpatay ang mga magulang ni Rudo, na sumira sa anumang awa o tiwala na natitira sa mga residente ng lungsod. Matapos umalis ang mga bully, pinasigla ni Chiwa si Rudo, na sinasabing siya ay isang mabuting tao at tiyak na magiging maayos ang kanyang buhay. Napansin niya ang stuffed puppy, at nag-aatubiling sinabi ni Rudo na gusto niya itong ibigay sa kanya bilang regalo. Ngunit bago niya ito makuha, dumating ang nanay ni Chiwa at sinabi sa kanya na lumayo kay Rudo, hinayla siya palayo doon. Umuwi si Rudo at nakita ang lalaking nagngangalang Regto sa loob. Ang parehong lalaki na nakita natin kanina na nakikinig sa dalawang babae sa lungsod. Biro ni Reg kay Rudo dahil sa hindi niya pagpapahanga kay Chiwa, na inihayag na narinig niya ang lahat. Ngunit biro lang, gusto ni Reg na malaman kung paano ang pangungulekta ng basura ni Rudo kagabi. Sinabi ni Regto kay Rudo na hindi niya kailangan dumaan sa lahat ng abala na ito upang kumita ng pera dahil bata pa siya. Sinabi ni Regto na kahit hindi sila magkadugo, itinuturing pa rin niya si Rudo na pamilya. Nagpapasalamat si Rudo kay Reg para doon, na inihayag na kinuha siya ni Reg nang iwanan siya matapos ang insidente na kinasasangkutan ng kanyang mga magulang at pinalaki na siya mula noon. Iyon ang dahilan kung bakit gusto ni Rudo na suklian siya sa pamamagitan ng paggawa ng anumang makakaya niya, kasama na ang pangungulekta ng basura mula sa lungsod. Napansin ni Regto ang sugat sa braso ni Rudo at nang malaman na nabaril siya, agad niya itong ginamo, mahigpit na sinabi sa kanya na huwag nang pumunta sa basurahan mula ngayon.
Hindi iniisip ni Rudo na ang gasgas na ito ay anumang bagay kumpara sa mga peklat na nakuha niya dahil sa kanyang tunay na mga magulang, na inihayag na ang kanyang dalawang kamay ay natatakpan ng mga itim na marka. Gayunpaman, sinabi ni Reg kay Rudo na huminto bago malaman ng mga pulis ang kanyang pagkakakilanlan. Kung mahuli siya, tiyak na ay padadala siya sa kailaliman, ang parehong lugar kung saan itinapon ang ama ni Rudo. Mula pagkabata, palaging kinasusuklaman si Rudo ng lahat dahil sa kanyang kakaibang hitsura ng mga kamay. At mula nang bigyan siya ni Regto ng kanyang mga guwantes, nagkaroon siya ng kumpiyansa na sumulong. Gayunpaman, muling tinukso ni Reg si Rudo, sinasabing kumilos ng mabilis at ibigay ang stuffed puppy kay Chiwa na may bonus na halik sa pisngi. Tumanggi si Rudo at nakipag-away sa kanyang mapagmahal na ama. Samantala, ang nakabalabal na lalaki na nakita natin sa simula pa lang ay nakatayo sa labas, nakikinig sa usapan ni Rudo. Ang kanyang relasyon kay Regto ay isang love-hate relationship. Madalas siyang sumasobra. Hinawakan niya ang kanyang pisngi at sinabi sa kanya na dapat siyang matutong ngumiti minsan. At kahit hindi siya masaya, maaari rin niyang pekain ang ngiti upang hindi malaman ng iba na hindi siya masaya. Paano niya pekain ang ngiti kung ang kanyang mata ay lumalabas na parang may mali sa kanya? Sa huli ay nakatakas siya mula sa pagkakahawak ni Regto at lumabas ng bahay. Tumingin siya sa paligid at nakita na umaga na. Kaya nagtaka siya kung nasa labas na si Chiwa. Naglakad siya patungo sa kailaliman na nagpapaalala sa kanya na hindi na niya kailangan pang lumayo para kumuha ng basura dahil lahat ng basura sa lugar na iyon ay itinapon sa kailaliman. Ang kailaliman ay isang malaking tambakan. At hindi lamang basura tulad ng walang silbing bagay ang itinapon doon. Maging ang mga tao na makasalanan ay itinapon din doon. Tumingin siya sa kailaliman at nakita na may isang kriminal na malapit ng itapon. Naalala niya na ang kanyang ama ay itinapon din sa kailaliman, iyon ang narinig niya at hindi niya makumpirma kung totoo o hindi. Narinig niya ang isang tao na nagsasabing may itatapon na naman. Sumagot siya ng oo at lumingon sa likod upang makita si Chiwa. Nagpalitan sila ng pagbati at inamin niya na bihira siyang makita doon. Well, marahil iyon ang kanyang maswerteng araw. Para sa kanya, hindi maganda ang tanawin mula doon. Hindi naman maganda ang tanawin mula sa buong barong-barong, ngunit iba talaga iyon. Ang dahilan kung bakit itinayo ang barong-barong sa gilid ng lungsod ay upang ipakita sa mga tao doon na kung magkakamali sila, itatapon sila sa kailaliman. Nakakatawa dahil gaano man kahirap mong iwasan na makita ang mga taong nahuhulog sa kanilang kamatayan, tiyak na makikita mo sila doon. Biglang nakaramdam si Rudo ng matinding sakit sa kanyang katawan at paulit-ulit siyang bumagsak. Gumulong siya sa sahig, nagtaka kung ang laruan sa kanyang katawan ang nakakaapekto sa kanya, at muling tumayo. Lumabas ang kanyang kamay, kaya iniabot niya ang laruan kay Chiwa at tumakbo palayo. Nabangga niya ang mga apostol sa kanyang daan. Mayroong apat sa kanila at iyon ay isang tanawin na napakabihira sa barong-barong. Wala silang ginawa sa kanya at nagpatuloy sila. Ngunit nagtaka siya kung ano ang nagdala sa kanila doon. Nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa makarating siya sa bahay ni Rigto. Nakita niya ang isang lalaki na sinusubukang patayin si Rigto at sumigaw siya ngunit walang sino man doon upang tulungan siya. Tumakbo siya upang labanan ang lalaki ngunit itinulak siya ng lalaki. Sa oras na makabawi siya, tapos na ang lalaki kay Rigto.
Umupo siya doon habang pinapanood ang lalaki na umalis nang hindi alam kung ano ang gagawin. Nang makabawi siya, sumigaw siya ng pangalan ni Regto at tumakbo upang iligtas siya. Sumigaw si Regto na umalis siya, ngunit hindi niya maiwan ang kanyang tiyuhin ng ganoon. Sumigaw si Regto sa kanya. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang baguhin ang mundo. Siya lamang ang makakapagpabago ng isang mundong kasing dumi niyan at dapat siyang mabuhay. Sobrang mahal ni Rudo si Regto at hindi niya mapigil ang hawakan siya. Kaya patuloy siyang kumapit. Dumating ang mga apostol doon at nahuli siya na may patay na katawan. Binaril nila siya upang hindi makakilos at idineklara siyang mamamatay tao at inaresto siya sa pagpatay kay Regto. Tumanggi siyang sumang-ayon. Una sa lahat, hindi pa namamatay si Regto. Maaari pa siyang mailigtas kung mabilis silang kumilos. Gayunpaman, ang mga apostol na nag-iisip na mas elite sila kaysa sa mga tao sa barong-barong ay hindi man lang nagmamalasakit sa buhay ng mga tao sa barong-barong. Gusto lang nilang mahuli ang pinaghihinalaan nilang kriminal. Sinubukan niyang ipaliwanag na hindi siya ang pumatay at ang taong pumatay sa kanya ay nakatakas lang. Gayunpaman, idineklara nila na siya ay mula sa barong-barong at tiyak na may kakayahang pumatay. Mula sa silid na iyon, dinala siya diretso sa kailaliman. Nakakatawa kung paano sa loob ng isang iglap, ang kalagayan ng isang tao ay maaaring magbago sa kung ano ang pinag-usapan nila noon. Siya ay nakabitin sa kailaliman at nagsimulang magchismisan ang lahat tungkol sa kanya. Naiintindihan din ni Chiwa. Pinag-usapan nila kung paano siya naging mamamatay tao ng bata na pumatay sa lalaking nag-alaga sa kanya. Dismayado si Chiwa dahil malaki ang kanyang pag-asa sa kanya. Habang siya ay nasa lubid upang ihulog, idineklara ng mga apostol na siya ay isang kriminal na nararapat itapon sa kailaliman. Nagsimulang sumigaw ang lahat ng slogan mula sa barong-barong patungo sa kailaliman at hinihimok ang apostol na itapon siya. Nagtaka siya kung may sino man bang gustong makinig sa kanya. Hindi niya ginawa at walang sino man ang gustong maniwala sa kanya. Tumingin siya sa paligid at nakita si Chiwa na nakatayo sa karamihan. Mukha siyang pamilyar, ngunit nararamdaman niya na kinokondena rin siya nito. Nagsalita siya sa kanyang isip na pinagkakatiwalaan niya ito. Nagsalita siya para sa kanya kahit na idineklara ng iba na siya ay isang mamamatay tao. Ngunit binaygo niya siya at sa huli ay naging mamamatay tao ng bata. Ibinagsak niya ang teddy na ibinigay niya sa kanya at lumakad palayo ng may pagkadismaya. Nang makita na walang sino man ang makapagsabi ng isang magandang salita tungkol sa kanya, labis siyang nalungkot. Kinundena na siya bago pa man nangyari ang lahat at iyon ay sapat na dahilan upang kamuhian ang lahat. Ipinangako niya na maghihiganti siya. Ngunit ang tanong ay kailan dahil itinapon siya diretso sa kailaliman at tinakpan siya ng dilim. Nararamdaman niya na nawawala ang kanyang buhay habang nakikita niya ang ilang mga pangitain sa harap niya. Sumara ang kanyang mga mata sa dilim at nakakagulat na muli siyang nagmulat ng mga mata. Sa pagkakataong ito, hindi sa mundo, kundi sa isang tanawin ng basura. Napagpasyahan niya na itinapon nga siya sa kailaliman. Tumingin siya sa paligid at nakarinig ng mga tunog at paggalaw. Alam niya na ang kanyang makakaharap ay hindi kanais-nais. Narinig nga niya kung gaano kadilim ang kailaliman, ngunit ang hindi niya alam ay ito ay isang impyerno sa lupa. Paano siya makakaligtas sa impyernong ito? Abangan ang susunod.
Kung nagustuhan mo ang mga video na ito ka-T-Recap, don't forget to leave a like and subscribe, at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago pa natin mga video. Salamat at maasim na araw.